Hello vlog, welcome to my guys. For the this video is wallet reveal. So open natin ang wallet natin kung anong mga laman nito, ha? So ayun na nga, open natin ang ating wallet kung ano ang laman. Charan! Siyempre ang ating relo. Diba? Diyan lang natin nilalagay ating relo. Para pag lumayas ka, mabilis lang. At syempre, ang ating B D O card. At syempre, papel. Papel na sa Swift code yan. Para hindi natin makalimutan ang Swift code. At syempre, pamama meron dito. At syempre, ang <laughs> ating laurel. Walang kamatayang laurel. Syempre, naglalagay tayo niyan. At syempre, ang ating mga papungsoy. Mga papungsoy natin. At meron pa, marami yan. There's a lot more. A lot more. <laughs> Ang ating <laughs> pati ang ano tawag nito, yung vaccine card ni Arnold, yung ating deposit slip, ang ating kakagulat yung mga nireveal ni Budi sa mga sa wallet niya, no? Ang ating S P, student permit. Yan, kasi drive-drive na tayo. Yan, student permit. Diba ang daming laman? Saan ka pa dyan? Tapos, ang mga resibo. <laughs> Ang resibo sa pawn shop. Putik na yan. O, diba? Walang kamatayang sanlaan. Yan. At, uy! May one fifty po ako dito. Kalain mo yan. <laughs> Ay, iba talaga siniswerte eh. Akalain mo yun. May one fifty pa ako. one fifty. At syempre, ang ating walang kamatayang, buti na lang, meron pa tayong Singapore dollar. O, di ba? Magkano na rin ang Singapore ngayon? Siguro nasa thirty-eight. O, di, three hundred eighty dito. Oh, kala nyo. Mahirap si Budi. Wala, hindi mahirap si Budi.
At ang ating mga walang kamatayang barya. So, yan. Yan yung ating laman ng wallet. Daming laman ng wallet ni Bude, no? Puro resibo, puro papel. Oh. Student permit, resibo ng pawn shop, resibo, card, B D O card, relo, uh, deposit slip, at ang ating mahiwagang mga salapi, at ang ating pampaswerte, ah, di ba? At ang ating swift code. Ayan. So, hanggang dito na lang ang ating vlog. See you next time! Mwah!